Okay guys, uh, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito, may gagawin tayo sa T M X one five five na maingay na yung kanyang makina. Mga kamotors, hindi ko na pinarinig sa inyo dahil uh, nanggaling pa to sa Amsik Angeles. Uh, para madali na lang siya lumamig. Okay, uh, umpisa na po natin mga kamotorworks. Guys, yan. Ayan. Okay. Yan, laging present po to ha, yung bulitas natin at yung nut pag magkakalas tayo ng timing gear. Okay. Kaya nagpalit na kami ng timing gear. Ayan, pudpud na rin yung cam lobe niya at uh, napakagaspang na po ng andar nitong motor na to. Anong model to kasi?
two thousand ten.
two thousand ten model. Ito. Ayun pa lang napalitan yung kanyang timing gear. Ito siya. Okay, yan. Pasok na.
Kailangan paturo kayo.
Tanggalin ko na yung washer. Ito. Okay. Yan. Okay guys, papalit din kami ng uh, kanyang push rod. Medyo ano na, matulis na. Matulis na. Pati yung kanyang rocker arm, papalitan na rin. O, nagpalit din tayo ng cam follower. Valve clearance natin, uh, zero point zero eight millimeter both side. Parehas po yan. Dahil nagpalit na tayo ng uh, bago na yung cam lobe niya, cam follower. Yung push rod, ayan, original yung push rod niya, surplus, yan, pati yung kanyang rocker arm. Ayan, pinalitan namin. Okay. Okay, yan. Ito nga.
Wala buhay minamon.
Oh, bababa. Pero mo. Okay. Yan po mga ka-Motorworks. Uh, tapos na tayo. Yan, pinandar na natin. Si Acero twenty ten model. Yan. Yan. Napakaganda ng andar na niya. Okay, hindi na katulad yung kanina. Napakaingay. Sobrang ingay po. Hindi ko na lang pinarinig dahil uh, pinapalamig na namin yung makina. Dahil nanggaling pa siya sa Friendship. Malapit sa Clark, Motorworks. Okay. Okay, ito po yung may-ari. Shoutout sa kanya. Okay. Ayan. Nan, okay, shoutout kay Patrick. Ito. Okay. Okay, sige, start.
Tigas ken?
Okay, yan na. Okay. Yan. Okay, hanggang dito na lamang po mga ka-Motorworks. Uh, shoutout sa inyo lahat. Okay, bye-bye po.